Namatay sa krus upang bayaran ang ating kasalanan. At lagi natin sinasabi, ang impyerno ay connected sa Pasko. Bakit po? Kasi kung walang impyerno, wala rin Pasko. Kaya may Pasko kasi may impyerno na pupuntahan ng tao. Pero dahil mahal tayo ng Diyos, sabi doon sa John chapter 3 verse 16, gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan. Ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak, bugtong ng anak, upang ang sino man na sa kanya sumampalataya ay huwag mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Kaya kapag tinanggap natin si Kristo bilang sariling tagapagligtas, tayo ay mapapawalang sala. Kaya mahalaga po na matanggap natin. Paano ba tatanggapin? Romans 10:9, sabi ron, kung ipapahayag ng iyong bibig na si Jesus ay binuhay ng Diyos mula sa mga patay, ikaw ay maliligtas. Kaya tanggapin po natin ng buong puso ang ginawa ni Kristo sa krus. Tayo po'y manalangin, panalangin ng pagtanggap sa kaligtasan. Pag sinabi kong Panginoon, sasabay kayo. Panginoon, sa umagang ito, inaamin ko na ako'y makasalanan. Walang magagawa kung wala ka sa buhay ko. Nagsisisi ako sa lahat ng aking kasalanan at sa oras na ito, tinatanggap kita na aking Panginoon at sariling tagapagligtas. Ikaw nawa ang maghari sa buhay ko. Sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen. Ngayon, kung tayo ay totoong tumanggap kay Kristo,
From the most trusted name in radio
bagamat tayo ay nahiwalay sa Panginoon, naroon ang tinatawag na katiyakan.
comes the power of the largest FM network in the Philippines.
Katiyakan na sa langit na tayo pupunta.
The power of 100 Radyo Natin stations.
Mahalaga na totoo yung ating
107.1 Radyo Natin Iriga.
107.1 Hot FM Ormoc.
pagtanggap. Kaya sabi nito, namumuhay sa kalayawan,
105.7 Radyo Natin Alo.
105.5 Radyo Natin FM Bais City.
nadaya, at sabi nito, dating masuwayin.
105.3 Radyo Natin Guimba.
104.9 Radyo Natin Catanauan.
Dati tayong hiwalay tayo sa Panginoon.
104.9 Radyo Natin Calbayog.
Kaya mahalaga na tayo ay
104.1 Radyo Natin Oras. 104.1 Radyo
Totoo na tumanggap kay Kristo. Mahalaga na tayo ay totoo na tumanggap. Kasi kapag totoong tinanggap natin si Kristo, magkakaroon tayo ng binagong buhay. Kaya sabi dito, number 2, subalit nahayag ang kabutihan ng Diyos. Letter A, sabi diyan, pag-ibig ng Diyos. Sabi sa John chapter 3, verse 16, gayon na lamang ang pagsinta o pag-ibig ng Diyos. Ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sino man na sa kanya sumampalataya ay huwag mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Kaya sa kabila na tayo ay pasaway, sa kabila na tayo ay namumuhay sa kadiliman at sa kasalanan, nahayag ang pag-ibig ng Diyos. Si Kristo ay nagkatawang tao, namatay sa krus para bayaran ang ating kasalanan. Sino ba tayo para pagmalasakitan ng Diyos? Sino ba tayo para ang Panginoon ay magkatawang tao, mamatay sa krus? Hindi lamang basta namatay, pinahirapan pa siya, pasan-pasan niya ang mabigat na krus. Walang tulog, walang kain, walang inom. Tapos 50 degrees Celsius ang init ng araw na kanyang nadadama. Pero dahil sa pag-ibig ng Diyos sa atin, hindi niya inalintana yung hirap, yung pasakit, yung pang-aalipusta. Lahat yun ay para sa atin. Pero binata ng Panginoon. Dinala niya ang lahat ng yun dahil sa pag-ibig ng Diyos sa atin. Kaya huwag nating baliwalain yung pag-ibig ng Diyos. Sabi sa 1 John chapter 4 verse 19, iniibig natin ang Diyos kasi siya ang unang umibig sa atin. Maraming mga tao, bukang bibig ang pag-ibig sa Diyos. Maraming mga tao, sinasabi nila mahal nila ang Diyos. Pero sabi ng Bible, sa kanilang bunga, makikilala mo sila. Kaya tanungin natin ang ating sarili, mahal ko ba ang Diyos? Sabi diyan sa John 14:15, kung ang salita ko ay sinusunod nyo, kayo ang umiibig sa akin. Kaya ang katanungan, iniibig ba natin ang Diyos? May kapahayagan ba? O iniibig natin ang Diyos sa salita, pero hindi nakikita sa ating gawa? Patunayan natin, totoo ba yung pagtanggap ko? John 8:47, ang sa Diyos, nakikinig ng salita ng Diyos. Ang hindi sa Diyos, hindi makikinig. Kaya kung totoo na tinanggap mo si Kristo, May kapahayagan. Makikinig ka ng salita ng Diyos. Dito sa radyo at sa Solid Rock Bible Baptist Church, every Sunday nag-i-invite tayo, 9 o'clock to 12. Patunayan mo, totoo ba ang pagtanggap mo? Totoo ba na si Kristo ay nasa puso mo? Totoo ba na siya ay kinikilala mo? Sabi ng banal na kasulatan, John 8:47, ang sa Diyos nakikinig ng salita ng Diyos. Kaya kung totoo na tinanggap mo si Kristo, makikinig ka ng salita ng Diyos. Walang dahilan. Maraming paraan para makinig tayo ng salita ng Diyos. Pero kung tayo ay tinatamad, wala tayong sigla, saan kayo nakakita isang sagol, ayaw ng gatas? Sabi sa 1 Peter chapter 1, 1 Peter 2:2, sabi doon, nasain natin ang gatas na salita. As a newborn babes desire a sincere milk. Kaya kung ikaw ay totoong tumanggap kay Kristo, ikaw ay magkakaroon ng desire. Desire na makinig ng salita ng Diyos. Then letter B, sabi ito, subalit nahayag ang kabutihan ng Diyos sa kanyang pagliligtas sa atin. Sino ba tayo para pagmalasakitan ng Diyos? Sino ba tayo para iligtas niya? Tayo na makasalanan, tayo na pasaway, tayo na lumilihis at kaaway ng Diyos. Pero dahil nahayag ang kabutihan ng Diyos, iniligtas tayo ng Diyos. Ang kailangan lang natin, tanggapin ng buong puso. Tanggapin natin hindi lang sa salita. Tanggapin natin ng buong buo na kaya namatay si Kristo sa krus para bayaran ang ating kasalanan. Kaya kung binayaran, hindi ka na pupunta sa dagat-dagatang loob. Dagat-dagatang apoy. Hindi ka na pupunta sa dagat-dagatang apoy. Kaya mahalaga po na yung kagandahang loob ng Diyos ay natanggap natin. Mahal tayo ng Diyos. Ayaw ng Panginoon na tayo mapahamak. Ayaw ng Panginoon na tayo'y mabulid sa kapahamakan. Ayaw ng Diyos na tayo masira ang buhay. Kaya nahayag ang kabutihan ng Diyos, ang kanyang kagandahang loob. Na sa kabila na tayo'y makasalanan, hindi na natili na tayo makasalanan. Kasi si Kristo ay bumaba, nagkatawang tao at binayaran ang ating kasalanan. Kaya nga wala na tayong kasalanan na magdadala sa dagat-dagatang apoy. At isang kasalanan lang ang magdadala sa dagat-dagatang apoy. Makikita po natin yan sa John 12:48.
Ano po nakasulat doon? Sabi rin, may hahatol sa inyo sa huling araw. Ang salita na aking sinalita ang siyang hahatol sa inyo sa huling araw. Kaya darating ang paghukom, sasabihin sa inyo si Pastor Fred, si Bishop Fred, ay ipinahayag ang aking salita. Pero binaliwala mo. Kaya sabi ng Bible, sa salita na iyong narinig mula sa salita ng Diyos, doon ka hatulan. Kaya kapag tinanggap mo ng totoong pagtanggap, wala nang naghihintay sa'yo na dagat-dagatang apoy. Bakit? Kasi yung kagandahang ng loob ng Diyos ay ating natanggap. Kaya mahalaga po na ang ating pagtanggap ay totoo. Ang ating pagtanggap ay galing sa ating puso. Totoo na tinanggap natin si Kristo bilang tagapagligtas. Kaya sabi diyan, subalit nahayag ang kabutihan ng Diyos. Ang kanyang pag-ibig ay nahayag sa atin at tayo'y kanyang iniligtas sa pamamagitan ng kanyang kagandahang loob. Then ikatlo, tayo'y naligtas hindi sa ating ginawa. May pagkakatiwala tayo na ang kaligtasan ay hindi sa ating gawa. Not by works of our self. Not by the works of righteousness that we have done. But according to His mercy, He saved us. Ayon sa kanyang kahabagan, iniligtas niya tayo. Saan ba natin mahalintulad yung salitang habag? Pag may nakita tayong pulubi na walang kamay, walang paa, tapos may diferensya pa sa mata, nahabag ka at nagbibigay ka. Pero kung yung pulubi ay malakas pa sa'yo, hindi ka nahabag. Kaya yung salitang habag, ang ibig sabihin niyan ay helpless, hopeless. Wala na talaga. Wala na siyang magagawa pa. Kaya tayo po ay kinahabagan ng Diyos. Wala tayong magagawa para tayo mapunta sa langit. Lahat ng paraan na ginawa ng tao para maligtas. Pero nakita ng Diyos na ang tao ay hopeless, helpless. Kaya ang Panginoon ay ipinadala si Kristo dahil nahabag siya sa tao. Wala tayong kakayanan para tayo ay maligtas. Siguro, kung kaya nating maligtas sa sarili natin, hindi na magkakatawang tao si Kristo, wala ng Pasko.
Pero nakita ng Diyos Ama na wala tayong kakayahan. Kaya sabi doon sa John chapter 3 verse 16, "For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth on Him should not perish, but have everlasting life." Gayon na lamang ang pagmamahal ng Diyos o pag-ibig ng Diyos sa atin ng mga tao, na ibinigay niya ang kanyang sariling anak upang ang sino man na sa kanya sumampalataya ay huwag mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Kaya kapag tinanggap natin si Kristo ng bukal sa kalooban natin, hindi na tayo pupunta sa kapahamakan, sa dagat-dagatang apoy, sapagkat ang pagliligtas ay gawa ng Panginoon. Kaya sabi rito, tayo'y naligtas, hindi sa ating ginawa. Kaya kung nanonood ka sa Marinduque News, sa Lucky 7 Cable Channel 3, at nakikinig ka sa radyo natin, at nanonood ka rin ng live sa radyo natin, tanungin mo sarili mo, paano ba ako naligtas? Ako ba'y totoong ligtas? Romans 10:17, "And faith cometh by hearing, and hearing by the word of God." Ang pananampalataya ay nanggagaling sa pakikinig, at yun ay sa pakikinig ng salita ng Diyos. Kaya nga mahalaga na tayo nakakapakinig. Then letter A, sabi dito, hindi ayon sa ating katwiran. Maaring mabait ka, maaring matuwid ka, maaring wala kang kapintasan na katulad ng iba, pero ang tanong, ikaw ba'y nakasumpong ng kahabagan ng Diyos? Ngayon, kung hindi pa, sabi ng Bible, lahat tayo ay makasalanan at ang bayad ng kasalanan ay kamatayan. Kaya sabi dito, hindi ayon sa ating katwiran. Kaya maaaring matuwid ka sa iyong pananaw, matuwid ka sa tingin ng iba, pero sabi ng Bible, Romans 3:23, "For all have sinned and come short of the glory of God." Kaya sabi ito, hindi tayo matuwid sa harapan ng Diyos. Kaya sabi ito, hindi ayon sa ating katwiran. Letter B, kundi sa kanyang kahabagan. Nahabag ang Diyos sa atin. Wala tayong kakayanan, wala tayong magagawa. Kaya ang Panginoon ang gumawa ng paraan. Siya ang bumaba, nagkatawang tao, namatay sa krus para bayaran ang ating kasalanan. Nahabag ang Diyos sa atin. Alam ng Diyos na tayo hopeless.
Tayo ay helpless. Walang paraan para tayo ay makalapit sa Diyos. Sabi sa 1:14-6, sinabi ni Jesus, ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Sino man ay di makaparoon sa Ama, maliban sa pamamagitan ko. Walang ibang paraan ng kaligtasan maliban kay Jesus Christ. Kaya kailangan matanggap natin ang kaligtasan, alok ng Panginoon. Kaya sabi dito, hindi ayon sa ating mga ginawa na katwiran, kundi ayon sa kanyang kahabagan, iniligtas tayo sa pamamagitan ni Jesus Christ. Pero sabi nga sa Matthew 24, mag-ingat kayo, sapagkat marami ang pupunta sa aking pangalan at magsasabi sila ang Kristo. Pero sabi rin ng Bible, <clears throat> sa kanilang bunga, makikilala mo sila. Kaya yung mga nagsasabing sila ay kay Kristo, pero taliwas ang kanilang pamumuhay, taliwas ang kanilang ginagawa, questionable yan. Kaya dapat yung totoong Kristo, yung Kristo na nagkatawang tao, namatay sa krus para sa kabayaran ng kasalanan. Na kapag tinanggap natin, magkakaroon tayo ng binagong buhay. Kapag totoo yung ating pagtanggap, makikita sa atin ang pagbabago. Dating namumuhay sa kasalanan, dating namumuhay sa kadiliman, dating nalilihis ng lakad, pero ngayon, maayos na. Maayos na lakad. Psalm 119:105, "Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path." Ang salita ng Panginoon, ang iyong liwanag at iyong gabay. Kaya maayos ang iyong pamumuhay, maayos ang iyong pag-iisip, kasi ang salita ng Diyos ang nagsisilbing gabay. Kaya sabi rito, tayo'y naligtas hindi sa ating ginawa, kundi sa pamagitan ni Jesus Christ. Kaya kung totoo yung ating pagtanggap kay Jesus Christ, sabi sa Bible sa 2 Corinthians chapter 5 verse 17, "Therefore, if any man be in Christ, he is a new creature. All things are passed away. Behold, all things become new." Sa Tagalog, ang lahat ng nakipag-isa kay Kristo ay bagong nilalang. Ang mga dating bagay nagsilipas na. Ngayon, ang lahat ay pawang naging bago. Kaya kung dating nagsasalita ng masama, nagmumura, at iba pang mga salitang hindi ka nais-nais, hindi ka na masaya na magmura. Kung ikaw ay sugarol, hindi ka na masaya magsugal. Kung ikaw ay puno ng vices o bisyo, hindi ka na masaya na namumuhay sa gawaing makasalibutan.
Dating nandadaya ka, dating gumagawa ka ng mga panlalamang sa iyong kapwa, hindi ka na masaya na mamuhay sa masama. Bakit? Kasi tinanggap mo si Jesus Christ. Kaya sabi rito, tayo naligtas hindi sa ating ginawa. Ang pagbabago ng buhay ay hindi rin natin gawa. Gawa yan po ng Panginoon Diyos. Kapahayagan po yan na tayo ay totoo na tumanggap kay Kristo. Kaya pag totoo yung pagtanggap natin kay Kristo, magkakaroon tayo ng binagong buhay. Magkakaroon tayo ng tinatawag na pagbabago. Kasi totoo yung ating pagtanggap. Kaya mahalaga na tayo ay totoo ang pagkakilala kay Kristo at totoo ang ating pagtanggap. At yun ay sa pamagitan ng salita ng Diyos. Kaya kapag may salita tayo ng Diyos, tayo ay magkakaroon ng tamang relasyon sa Diyos. At napapakinggan ka ng Panginoon. 1 John chapter 5, verse 14. And this is the confidence that we have in Him. If we will ask according to His will, He heareth us. Kaya kapag ka tayo po ay tama ang pagtanggap kay Kristo, sabi sa Bible, sa kanilang bunga, makikilala mo sila. Kapag totoo na si Kristo ay nasa puso natin, <clears throat> magkakaroon tayo ng binagong buhay. Hindi na tayo mapupunta sa kapahamakan. Hindi na tayo pupunta sa impyerno. Bakit? Kasi tapos na ang pagliligtas ng Panginoon. At sa ating pagpapatuloy, binabati natin ang ating mga kaibigan sa Luzon, Visayas, Mindanao, mga kaibigan pastor, si Dr. Perdi Marasigan, Dr. Edwin Tan, si Bishop Robel Solesa, ganon din si Pastor Ansel Lucena, <coughs> ang lahat ng pastor na galing Project 8, binabati natin. Binabati rin natin mga kaibigan natin sa Canada, Pastor Benson, Pastor Arn Mercado, sa US, binabati natin si Pastor Genti, Pastor Mike Valdez, Sister Olive at ang kanyang pamilya, ganon din si Pastor John Pisanya, at sa iba pa nating mga kaibigan dyan sa US. Ganon din mga kaibigan natin dyan sa Davao. Patuloy natin ipinapanalangin yung mga kaibigan natin pastor dyan sa Davao na nakaranas ng malakas na lindol. At patuloy na tayo nananalangin para sa kanila. Binabati rin natin yung mga kaibigan natin sa India, sa Africa, sa Indonesia, ganoon din sa Singapore, ganoon din sa Europe, sa Hong Kong, sa Middle East, sa Cambodia, Vietnam, sa Thailand, sa Laos, at sa iba pang mga meron tayong partner, 21 missionary, ang ating partner sa buong mundo. Yung mga taga India, Africa, binabati natin sila. Ganon din binabati rin natin ang mga CSO ng Boac. Ganon din binabati rin natin ang PATD, ang Advisory Group. Binabati natin at yung ating activities sa Santa Cruz sa 28. Binabati rin natin ang ating Governor, Congressman, Mayor at DCPD. Tayo po ay manalangin sumandali. Dakilang Diyos na makapangyarihan sa lahat, salamat po sa iyong kabutihan sa amin. Salamat sapagkat naligtas kami, hindi sa aming gawa, kundi sa iyong kahabagan. Pinapanalangin namin, O Diyos, ang aming bansa, ang aming presidente, gabayan mo po sila o siya, ganoon din po yung mga cabinet secretary, at ganoon din pinapanalangin namin, O Diyos, ang aming governor, congressman, mayor, at si PD, at sa mga lahat na nanonood sa aming programa at nakikinig sa radyo natin. Ikaw po ang patuloy na manguna, magpagaling sa kanilang karamdaman, at ikaw po ang patuloy na magbigay sa kanila ng kapayapaan. Patuloy na bigyan mo kami ng sigla at patuloy na ingatan mo kami sa lahat ng gawa ng masama. At yung mga kababayan namin na naapekto ng lindol sa Mindanao at ganoon din sa Cebu, ikaw po ang patuloy na umalalay sa kanila. At ganoon din yung mga nasalanta ng bagyo, patuloy na ipinapanalangin namin na makarecover kagad sila. At patuloy ko, Diyos, sa magbigay ng tagumpay sa bawat isa. Ang lahat ito ay aming dalangin sa matamis na pangalan ni Kristo Jesus. Amen. At sa ating mga pagbati, una sa lahat, binabati ko ang aking may bahay, Sister Jenny. Binabati ko rin si Jemima, si Roland, si Sophia. Ganon din, binabati ko rin si Joy, si Jabez, si Sia, si Ian. Ganon din si Jaden, si Pards. Ganon din si Ledor, si Argil, si Cristel, si Kim. Ganon din, binabati rin natin yung mga nagse-celebrate ng kanilang kaarawan. Binabati rin natin ang mga kaibigan pastor sa buong Marinduque, ang lahat ng member ng Solid Rock Bible Baptist Church. Binabati rin natin si PD, Colonel Arthur A. Salida, ang Team PD, binabati natin NSU, HPG, Ezekiel, Daniel, Moises, Uriah at Mika. Binabati rin natin ang PBAD, NCP, Spin Media, Batch 81 ng Malindig Institute at Deville Alumni, ang Fire Station ng Boac at Mogpog, ang Ating mga tinuturuan sa Motor Trade. Binabati rin natin mga taga Rossi Motors. Ganon din binabati rin natin si Ma'am Mercy, si Ma'am Ella, si Ma'am Agkawili, si Tatang Oka, si Ma'am Lorna Naling. Ganon din po binabati rin natin yung mga taga PSWDO. Binabati rin natin ang mga taga-kampo. Ganon din binabati rin natin ang mga nakikinig sa Blue Building, sa Gulayan. Ganon din sa Karinderya, mga tricycle driver at jeepney driver. Ganon din yung ating mga kasamang lupon sa Barangay Tampus at yung ating mga kapitbahay. Binabati natin ang mga traffic enforcer. Ganon din binabati rin natin ang iba pa nating mga kasamahan sa NCP. At ganoon din, binabati rin natin ang lahat ng ating mga tagapakinig sa Marinduque News, sa radyo natin at sa Lucky 7 Cable Channel 3. Ito po muli si Bishop Fred Riego na nag-aanyaya sa inyo every Sunday 9 to 12 at Wednesday 6:30 at every Friday 6:30 at every Saturday 11 to 11:30. At huwag natin kalilimutan yung ating partnership 099-5543-6598. Kahit konting halaga na ating mapapagsama-sama, ito po'y magiging malaking tulong sa ating programa. Ulitin po natin, 0999-29-2555-436598. Magandang umaga at ang pagpapala ng Panginoon ang sumating lahat.
Proclaim and live the truth in Jesus' name.